QCitizen, alam mo ba? Mas pinadali na ang pagrerehistro ng mga bagong panganak na sanggol sa lungsod sa tulong ng Q C Birth Registration Online. Kung noon ay libo-libong bata na ipinapanganak sa ating lungsod ang walang birth certificate o delayed ang registration, ngayon ay abot kamay na ang pagrerehistro sa pamamagitan ng Q C Birth Registration Online o Q C Bro. Ito ang programa ng pamahalaang lungsod na nagbibigay ng hassle-free at mabilis na paraan ng birth registration. Layo nito ang maayos na dokumentasyon at legal na pagkakakilanlan ng bawat individual. Maitatama na rin ang maling entry na isinulat sa form, kulang-kulang na data at maiiwasan ang pabalik-balik sa tanggapan ng Civil Registry. Narito ang proseso sa paggamit ng Q C Bro. Step one. Mag-log in sa Q C E services dot quezon city dot gov dot p h at hanapin ang Civil Registry Online Services. I-click ang Birth Registration. Step two. Sagutan ang mahalagang impormasyon at i-upload ang mga hinihinging dokumento tulad ng Accomplished Certificate Live Birth Form at photocopy ng marriage certificate ng mga magulang. Step three. Hintayin ma-verify ng City Civil Registry Department ang application for birth registration. Step four. Makakatanggap ng email notification mula sa Q C E Services na maaari nang maisubmit ang mga orihinal na dokumento ng pinaparehistrong birth certificate. Ayon sa datos ng City Civil Registry Department mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-one, nakapagtala ang lungsod ng thirty-three thousand five hundred sixty-nine delayed registered births, habang mayroon namang nine thousand one hundred thirty-two unregistered births. Mula nang maipatupad ang Q C Bro noong twenty twenty-two, wala nang naitala na unregistered birth sa Quezon City. Kaya QCitizen, alam mo na, convenient, fast, and hassle-free online birth registration, kayang-kaya sa Quezon City.